Ayun mga kabartudes, uh, kunin natin yung sumbalik na kawayan. Ayan o. Yan po yung sumbalik na kawayan. Kunin natin yan. Um, butang. Oops, ba, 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 ba. Latiguon ko muna. Ito yung sumbalik. Kuha tayo ng ano. Mas maganda yan. Yung pinakadulo niya. Kunin natin. Ayan. Ito yung pinakadulo niya. Ayan. Makati yan. Makati. Bawa. Ito po ang sumbalik. Sumbalik na kawayan ng pawa. Ay parang baging. Mabisa ito sa baril. Pangwasak. Pangkarga lang natin to. Ito. Natin to. Sumbalik. Ayan.
Kuha na. Wow. Ganda nito. Ayan o. Gwapo ba? Ito po iso. Ito yung mga kabertudes. Ito na po yung sumbalik. Ayan o. Yumuko. Tapos dito. Ito ay maganda. Panangkap natin to sa garapa para sa pangwasak sa kapangyarihan ng mga mangkukulam o di kaya ay baril. Ito yung mga sekreto ng pawa na bumalik. Ito po ay libon na kawayan. Ayan o, libon po yan. Walang butas. Ayan. Ayan mga kabertudes, maraming salamat. Paalam. God bless sa inyong lahat.